Yun, magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idolo. So, for today's video mga bossing, papasilip ko sa inyo yung mga pulit na dadalhin natin sa expo mga bossing. So, dito dumating sila kagabi, 180 heads yung ating pulit na dumating. So, ito yung mga dadalhin natin sa expo. So, pupuntahan natin dun kung saan nakalagay yung ating mga pulit mga bossing. So, dito tayo sa pen kung saan sila nakalagay. So ito mga bossing, yung ating possum. So nagdagdag tayo, 30 heads sila. Ito mga bossing. Mga possum po ito mga bossing. So 30 heads yung dinagdag natin. Yung iba nandun sa taas. Yan yung po yung ating mga possum. So ito po sila yung dadalhin natin sa expo. Kita-kits po tayo doon. SMX. October 15, 16 hanggang 17. 3 days po yung ating fiestag na gaganapin sa SMX. So ito po yung mga possum na dadalhin natin. So papasilip ko lahat sa inyo. Madami din tayong mga Boston na mga pulit na dumating dito. So puntahan natin yung iba kung saan nakalagay yung ating mga pulit na dadalhin. So pupuntahan natin dito yung ating 50-50 na mga dadalhin. So ito po mga bossing, yung ating mga sweater Boston. So ito sila ang dumating dito sa akin, 50 heads. So dalawang pen po ito mga bossing. So ito sa isang pen nilagay ko sila, 30 heads po mga bossing. Ayan po yung mga pulit natin na mga 50-50. Dami, ang gaganda. Ito maganda din oh. Ito sila mga bossing.
50-50 lahat ito mga bossing. So marami din tayong 3/4 1/4 na dumating. Yung 3/4 1/4 ko 50 heads din. So ando naman sila sa kabila at saka yung ating mga Boston ay 60 heads. Yung mga dumating sa atin ng mga pulit ng mga Boston. So isa-isahin natin ito para pagdating doon sa fiestag ay alam niyo na mga bossing kung gaano kaganda at ka-quality yung mga dadalhin natin. So bukas darating din yung ating mga broodstag na dadalhin. So kung kakayanin ay i-video din natin at i-upload natin ito mga boss idol. So ito yung ating mga 50-50 na mga sweater Boston. Ayan, nangingitlog na sila. Oh. Gaganda. So, puntahan naman natin kung saan nakalagay yung ating mga Boston Pulit. Ito, dalawang pin po ito yung ating Boston Pulit. 60 heads. So ito naman mga boss idol, yung ating Boston Roundhead Pulit. Ito po yung mga dadalhin natin sa expo, sa fiestag. Gaganda. Yan po yung mga pulit natin ng mga Boston Roundhead. So sa isang pin, 30 heads din sila ito. Kaya yung iba ay nandito sa taas. So wag na natin silang pilitin na ibaba para less stress sila mga bossing. Ayan. Yan po yung mga Boston Roundhead pulit na dadalhin natin. Ito, ang gaganda na ito. Ito pa yung isa, maganda din to. Ayan. So, puntahan pa din natin yung isang pin kung saan nakalagay po yung ating ibang Boston Roundhead Pulit. So yan po yung katabi. Boston Roundhead Pulit din yan. So after nyan, ang kasunod nun mga 3/4 1/4 na po mga bossing. So pupuntahan natin lahat at para makita nyo. Dami, gaganda ng ating 50-50 oh. Yan po mga sweater Boston po ito mga bossing. Ayan po sila. Gaganda.
So, lipat tayo sa isang pen kung saan nakalagay yung Boston Roundhead natin. So, lipat tayo dito sa isang pen kung saan nakalagay yung iba nating Boston Roundhead pulit. O, ayan o. Pagliliparan na. So, ito na po mga bossing, yung ating Boston Roundhead pulit. So, ayan po sila. Medyo isumoy na lang natin dahil medyo mailap. Ayan. So, ito po yung mga Boston Roundhead pulit natin. So, 60 heads po ito sila lahat mga bossing. Dalawang pin yung pinaglagyan natin. Yung isa, dyan tayo kanina galing. Ito yung kanina pinanggalingan natin na isang pin. Ayan, mga Boston Roundhead pulit po yan lahat. Dami. Ayan pa yung iba sa taas. So ito yung mga dadalhin natin sa fiestag preparation na ito. So lipat tayo dun sa mga 50-50, 3/4 1/4 para makita nyo din mga boss idol. So yan po mga bossing, yung ating 3/4 1/4. 3/4 sweater, 1/4 Boston. So yan po sila. So yung pinaglagyan ko naman dito, dalawang pen. Yung isa, ayan po yung isa, 3/4 1/4 din yan. So ito sila dalawa, dalawang pen. So ito sila, 50 heads sila ito lahat mga boss idol. Gaganda din oh. Ah. Gaganda ng mga 3/4 1/4 natin. Ito maganda din to. Oh. Guwapo. Ay, maganda din oh. So, lipat tayo dito sa kabila. Para ma-close up natin at matingnan natin na maayos. Para masilip nyo bago yung fiestag. Ito yung mga itlog nila. Ang lalaki. So, ready to breed na. So, papasok tayo dito. Ayan, ganda oh. Ayan. Lumapit na. Ganda. O, yung iba andito sa taas. Yung iba naman nandito sa baba.
Yan. So ito po sila lahat mga boss, yung ating dadalhin sa Fiestag. So kita-kits po tayo doon. So yun lamang po mga boss idol. At kunting silip lang po sa mga pulit na dadalhin natin doon sa expo. So magdadala din tayo ng sweater 5K. Pero yung sweater 5K natin ng mga pulit ay mamayang gabi pa po yung dating, kasabay ng mga broodstag na dadalhin sa expo, sa Fiestag. So yun lamang po mga boss idol. At magandang araw po sa lahat. At kita-kits na lang po tayo doon sa Fiestag. So ano po yun, October 15, 16 and 17 mga bossing. So sa mga nagtatanong pala kung saan location ng farm na ito, New Green Country Game Farm Batangas. Ang location po nito ay Barangay San Felipe, Sitio Kanluran, Padre Garcia mga boss idol. So yun lamang po mga bossing. At magandang araw po sa lahat mga boss idol.